Good morning, good morning mga pare koy. Kamusta kayo dyan? At ito mga pare koy, may nagyaya sa atin ng ano eh, basketball eh. Pero check muna natin ang uh, panahon. Ito, medyo ambon-ambon lang naman mga pare koy, kayang-kaya. At uh, check din natin ang ating motor. Ito, magmumotor tayo pa punta doon sa court. Pero syempre, bago ang lahat mga pare ko, tingnan muna natin ang uh, masarap na sopas. Ayan, kakain muna tayo ng sopas bago tayo pumunta ng court. <laughs> Mas mabuti na yung may laman ng tiyan kaysa ano, magutom habang naglalaro. Mas mahirap maglaro pag gutom. Pero ito, syempre, check muna natin ang ating sapatos eh. Ang dumi na kasi nga yung tagal hindi nakapaglaro eh. Kaya ito. Oh. At uh, susuot na natin mga pare ko. Eh, tayo pupunta na ng court. Hmm, para ano, para maganda-gandang takbo. Kaya lang mga pare ko, hindi maalam kung makakatakbo pa. Tagal ko nang hindi naglalaro eh. Hmm, ito'y practice lang ito para matagtag na naman ang katawan. Masyado na akong uh, ano, mabigat, malaki na ang tiyan. <laughs> Kaya sana eh, ano, maibalik ang laro at uh, alam kong matagal pa kung maibalik man talaga at kailangan ko rin talaga sipagang maglaro mga pare ko eh. Dahil talaga namang hika kabumigat na. Hmm. Kaya ito, sana eh, ano, makapaglaro ng maayos at uh, ligtas. Ito, tara na mga pare ko, eh. Batche na tayo. Oh. Ito, gamit natin si Red Pegasus. Mm. <laughs> Kaya uh, itong gagamitin natin hanggat hindi pa naambon eh. Oh. Para ano. Pero wala akong kasabay ngayon mga pare ko eh, kasi nga inaando na sila sa court eh. Parang na-late ako, ma maaga silang pumunta doon. Kaya hindi ko alam, baka pagdating ko doon eh, ano na, naglalaro na sila. O baka may naunang naglalaro sa kanila at nag-aantay din. Kaya tingnan natin mga pare ko eh, at sana eh, ano, umabot ako ng ano, first game para sabay-sabay kaming makapag ano, makapaglaro. Uh, Ito sabi rin sa akin nga ni Kuya, magdala daw ako ng pamusta. <laughs> At may dala naman ako syempre. Hindi pwedeng pupunta tayo ng court na wala tayong dalang pamusta. Kaya ito, tingnan na natin. Nandito na nga tayo sa court at uh, ito na nga, hindi tayo umabot. <laughs> Napakasa na sila, o mag-uumpisa na sila, lima na sila eh. Na-late tayo ng uh, konti. Pero okay lang, at uh, susunod na lang tayo sa ano, susunod na laro. Ito, at nagkakasarapan na sila ng laro. Oh. At ang aking kumpareng Alvin, mukhang talaga mapakakilis pa. Oh, yun, nakadali. Kaya ito, susunod tayo mga pare ko at uh, sana naman imanalo dito sa una dahil pagka natalo sa una ay malaki agad ang pustang mapapabigay. Babawi pala ang.
Ito po ang aking mga kakampi. Kami po'y talunan. Oo, ngayong first game. Kita nyo naman, mga hapong-hapo. Yeah! <laughs> Babawi daw ho kami. Second game.
Ito mga pare ko, second game na nga ito. At uh, ako po ay sumab sa ano, sa first game. May nagpapalit po na tropa. At uh, ito po, second game na to at ako'y mamaya na ulit siguro sa third game.
Yo mga pare ko, pauwi na kami. At yun po nangyari, talo kami. Ganun talaga. Bawi-bawi sa susunod. Init na.
Okay, diyan muna kayo mga pare ko. Update ko na lang kayo mamaya. Pauwi na kami. Iyo, mga pare ko, andito na sa bahay. At uh, nadalihan nga kami. Talo. Ang gagawin. Pero okay lang mga pare ko, balik-balik lang at eh, matagal din kasing hindi nakapaglaro eh. Ngayon lang ulit ako nakapaglaro. Kaya sana maibalik ang dating ano, laro. Pero mukhang matatagalan na. Ewan ko kung maiibalik pa at napakahirap maglaro. Ang bigat ko na.
At dahil kami nga italo mga pare ko, i-check muna natin ang luluto ni ate. Oh, ayun. Pang sardinas to ah. <laughs> Oh, nagluluto pa lang, gutom na ako. Tunaw na yung ano, sopas. Kaya sige mga pare ko, update ko na lang kayo sa mga susunod at uh, magpapahinga muna tayo. God bless sa atin lahat mga pare ko.